Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Ito pala ang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay wala pa rin kayong natatanggap na dagdag pensyon para sa inyong social pension. Ang balitang ito ay nakalap sa U N T V News.
Inihayag ngayon ng Department of Budget and Management na hindi kasama ang social pension hike sa mga programa ng pamahalaan na napondohan sa ilalim ng twenty twenty-three proposed national budget. Ayon kay Budget Undersecretary Tina Rose Canda, tapos nang balangkasin ang panukalang budget ng bansa sa susunod na taon nang maglapse bilang batas ang dagdag pensyon sa mga mahihirap na senior citizens kahit hindi na ito nakasama sa napaglaanan ng pondo. August two na maglapse bilang isang ganap na batas ang social pension hike kung saan magiging one thousand pesos na ang buwanang pensyon na matatanggap ng mga indigent senior citizens. Base sa pagtaya ng D B M, nasa twenty-four point five billion pesos ang pondong kakailanganin para sa programa. Bagaman hindi nakasama sa napondohan sa susunod na taon, nangako naman ang D B M na makikipagtulungan sa Kongreso upang maremedyuhan ang dagdag pensyon para sa mga senior citizen.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!